Yay! Hi guys! <laughs> So today is May 15 and we're here sa Tambak, New Washington, Aklan.
Nila yung mga fur baby.
Hi! Oh yeah! Say hi, Tin.
Hello!
<laughs> Oo, sa vlog.
Feeling ma-feature sa vlog.
Vlog po, tita. Hi po.
Hello!
<laughs> Vlog po. Okay lang po. Yay! Ayun na, tapos na po kami kumain with all the seafoods <laughs> na bawal. <laughs> Yun lang. Bye! Hi guys! Hi guys. So, I'm here in Aklan. I'm all alone. Kakatapos ko lang magsimba. Pumunta ako ng 7-Eleven to buy some snacks kasi papunta na din ako ng aking accommodation sa La Esperanza. So, I will be buying Jollibee for my dinner. And then, uwi na ako. Nandun yung simbahan. Yung plaza. So, dito na ako sa Jollibee. Wait lang. Hi everyone! So, ayun na. Dito na ako sa La Esperanza Hotel. Tama ba? Hotel ba ito? Ayun. So, lakad-lakad.
Sakit na ngani sa uho, kapin pa sa bulsa ay correct.
Hi guys! Welcome back to my channel. So, today is May 16 and we're here in Aklan! Yay! So, ayan. Naghahanap kami ng makakainan, saka matatambayan. So, Chronicles, ito, dito yung ano, simbahan. So, maglalakad-lakad kami. Punta kami sa Moonleaf. Yan lang. Maya na ulit. Bye! Hi guys! So, we're done with our household here in Moonleaf, Kalibo, Aklan. So, I'm with my friends! Yay! Hello! Kilala ko muna.
Hi, I am Johnny Joy.
Yan, Jenny.
Hi, I'm Pao.
Chris Angelo.
Joyce.
Yes! Masaya ba kayo?
Opo!
Yes! Nag-TikTok kami. <laughs> Ngayon, pupunta kami sa museum. So, maglalakad lang kami. Malapit lang yun dito. As in, nandun na. Saan? Nandun. <laughs> Let's go! Tapos mamaya, magsimba kami after. Yun lang. Bye! Yay! So, we're here sa museum. Ano tawag dito?
Museo de Aklan.
Museo de Aklan. So, for students, may fee na 20 pesos. Para sa adult, 50 pesos. So, ito, dito kami sa first floor. Ano to?
Ito yung wave. Ayan. So, actually, hindi ko pa alam kung ano yung mga... Ay, binebenta pala to. <laughs> Binebenta. Kala ko naman kung ano. So, ito naman. Ano to, sis? Sa ati-atihan ba to? So, ito headwear. Headwear. Ito yung pang body. Tapos, parang pants. Tapos ito, sa paa. Yung dito sa... <laughs> Ayun na. Nag-aesthetic na sila. Oo, yes, oo. <laughs> Tapos ito. Ay, ito mga ano kasi eh. Mga damit. Father of Aklan. Godofredo P. Ramos. So, hindi ko po siya kilala. Pero siya daw yung father ng Aklan. Ayan, so... Sapatos siguro to ni Godofredo. Grabe no. Sir. Ah, so... <coughs> Excuse me. Most outstanding congressman. Yan. Ay, governor pala. Governor.
Father of
Father of Aklan. Grabe, no? Uy, magmano kayo, Father of Aklan. <laughs> Ayan. Ito. Grabe, oh. Price nung painting.
Siya po ate yung nag-ano, separate ng Aklan and Capiz kasi iisa po yung Aklan at Capiz, parang ano, Kalibo Aklan Capiz, ganun, may ano pa, may dash Capiz.
Ah. Ah. Ah, okay. Kaya siya naging father.
Opo.
Hanggang kailan siya nabuhay? Tira natin.
Ano, 1911 to 1977.
Ah, 1911 to 1977.
Ano, Representative Senator District of Capiz.
Ah, Capiz, no?
Iisa pa kasi yung Capiz at Aklan eh.
Oo. So, ano kayang, bakit kaya niya hinati yung ano?
Si District Congressman dito sa Ramos. Hindi ko makita ko dun.
Ito, tingnan nyo to. 140,000 yung ano, painting. Santo Niño?
Ayun.
Pero may ano, cellphone na yung nag-ayos. Ano yun? So, mga ganyan. Ito naman, 100,000.
Getting ready.
Mga buko sa lib.
Ganda ba?
Pilipinas. So, hi! <laughs> Ito, 50,000 manok. PMA. May family directory. Okay. Outstanding parents. Hoy, outstanding parents.
Ano tayo sa kabila?
Grabe, ang ganda ng details, oh.
Opo.
Kaya ni Juling yan.
Acrylic.
Kaya mo to.
Kabog. Ayun ang 100K.
100K, oh. Kabog yung pangalan.
Opo.
Kabog. Ano ibig sabihin ng kabog dito?
Kabog?
Kabog dito sa Midbal.
Abat.
Yung ano, type na kanina.
Okay. Oh, pag sa amin yung kabog, ibig sabihin amazing.
Oo, boom ka.
Boom, yan, ganyan. Ayan. So, have your photo taken. Suotin mo daw yan. Okay. Eh, dito pa. So, ayun. Andito naman, on this side.
Si ano, si Wang.
Bakit nga nandun si Whang-Od? Ano to?
Ano?
Artifacts were acquired by Donnie, the Donnie, when she was working as a coordinator of Peace Corps volunteers in Palawan. Samoan art. Ah, some collections are from her native town of Kalibo. Small vase. Grabe naman to. Para saan kaya yan? Laguna.
Diba more on leso? Leso, di ba? More on leso.
Opo.
Yes.
May ano, leso. More on less yung gumagawa ng mga ganito.
Anong leso?
Ano, municipality of Leso po.
So, ayan. Buti na lang may mga tour guide ako kasama. Naintindihan ko yung mga nandito. <laughs> Ayan. Ito naman. Grabe kahoy, oh.
Kuskusan. Ano yung ano, pangkayod ng niyog?
Ah!
Yung mano-mano.
Oo nga, no. Ibang, ano siya, no. Kasi yung sa amin, yung may upuan na eh, di ba? Parang ganun siya. Ayan. So, dito naman, ayan, may picture pa si Whang-Od. Amazing. Sa taas naman. So, yung pati yung salamin nandyan. Tapos, napansin ko lang, parang short yung mga kama dati. Dahil ba ganun tayo mga Pinoy? Yan. So, dito, makikita nyo, ayan yung simbahan. Uy, ang laki pala nito. Pwede dun lumusot. Yan.
Ano, ay camera rin sa Tagalog ano.
Kama.
Ay, meron kami nito sa bahay.
Kama.
Dalawa.
Singer.
Yung singer na ano.
Sewing.
Lazy chair. Ha?
Yung ano, nilagyan ng baba.
Oh yeah, plancha. Oo, huling.
Uli.
Baga. Naman. Mga wedding gown.
Philippine nga po.
So, di ba, yung Aklan, Aklan.
Opo.
Pero dito, kung makikita nyo, Akean.
Pagbasa po. Aklan.
So, paano yung basa niyan?
Aklan po, Aklan.
Aklan. Parang Y.
Oo, Aklan.
Akyan. Aklan. Aklan.
Ga, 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 ge, gi, go, gu.
Yeah. Yeah. Para kang may bubble gum or candy sa bibig.
Oo, yun.
<laughs> Ayun.
May tongue twister nga po kami dyan yung ano. Ro, anwang, garug, garug, sarugan, rugan.
Ano yun? Ano ibig sabihin nun?
Ano yung, ano?
Ro,
Ro, anwang, garug, garug,
Ro? Anwang? Gawu, gawu?
sarugan-rugan.
sarugan, rugan.
Sarugan, yugan?
Oo.
Ulit.
<laughs>
<laughs> Wait lang, i-appreciate muna natin yung beauty ng ating kapatid. <laughs> Ayun o, kita siya dito.
Yung audience.
<laughs>
<laughs> Si Jenny Joy! <laughs>
Si Jenny Jo, ito, kita mo, naka-feature na siya. <laughs> Yes, kitang-kita. Sige, isulat natin, tas sasabihin ko mamaya.
Ano kasi yun? Ibig sabihin nun, yung, ano yung ano?
Ang ganda oh.
Yung baka? Baka?
Okay.
Parang naliligo sa parang pond nila ganyan.
Okay. Yun yung ano na yan, yung ibig sabihin ng lahat.
Oh, meaning, opo.
Pero tongue twister siya. Uy, sayang.
Ay, ako ba?
Ang ganda. Ang ganda ng mga ano, kaso naluluma na siya. Uy, monstrance! 19th century, 1913. Hi! Let's go! Hello! <laughs> Yay! Hello!
Yes! <laughs> Uy!
Hi, guys!
May sariling mundo!
Hi, guys! Hi! <laughs> Hello! Tapos na kami magmas. Pabalik na kami sa La Esperanza. Hey! Guys, nandito kami sa World of Fun. It's May 17. <laughs> Where I'm with Vince and Jumong. Uy, grabe. Grabe, ang galing mo. Yan. Mamaya mag-basketball naman kami. Galing. Yun. <laughs> Yeah. Si Jumong parang ang galing mo dito ah. Sanay na sanay.
<laughs> Tumatong ka. Okay, kasi mali.
Oo nga. Yun, ano yan eh. Got 190 plus, sayang. Tadan! Bye! Hello po! Dito kami sa World of Fun! Yay! Pakita mo yung mga nakuha natin. Ang dami! <laughs> Dahil sa basketball, saka dun sa may, ano, camera. Yes, ang ganda. Yun. So, waiting na lang kami kay Cam. Tapos, yeah.
Kasi yung punta namin dito, ano, bawal yung bata.
Eh, ngayon, sa inyo na, dami ng bata, oh. <laughs> Meron pa tayong dalawa, no? Or ubos na? Uy! <laughs> Yan, so, nagpapapasok. Nagtingin. <laughs>
So,
Ayun na, kunin mo na. Tinuro ko eh. Hindi nila kinuha eh. Ayun, kinuha na ng bata. <laughs> Ayun na. Nangunguha kami ng mga hindi kinukuha na ticket. Saya-saya.
ate, hindi ka ba nakadaan sa ano, sa kabilang bridge?
Ah.
Yung sa longest bridge in Panay.
Saan yun? Ay, hindi pa.
Sa kabilang side.
Saan ang punta nun?
Kung Boracay. Boracay. Oo, oh, Boracay.
Ah.
Kami Kalibo, ganun.
Ah. Hi! Hi! So, ano na kami? Papunta na kami kina Tin. Mag-LBS na kami. Yay!
Pero, matangkad mo na!
See you all! Dito papunta ka na, Tito Akil.
Feeling ko mas matangkad.
Ay! Tara! Okay, na sila. Sakto ah.
Lalakad nila yun. Lapit lang ako. Ano yan? Papunta saan? Last time na umuwi kami, nilakad lang din namin. Ay, wala.
Mga chichirya natin.
15, 1 to 20.
Leave them and live with them. Those who do not love me do not obey my teaching. And the teaching you have heard is not mine, but comes from the Father who sent me. I have told you this while I
So, sinasabi niya dito ay thank you po, tita. Yung I, ibig sabihin, ako. Sino to? Sino ba nandito? Nagsasalita kaya?
Si John?
Si John ba? John. Okay. Tingnan natin mga dito.
Okay, si John. Okay. O, yan. So, yun yung mga nabanggit. Ano? Sige, start tayo. 23. Si peace na yun.
Sa world?
Yan. Hindi katulad ng ino-offer ng mundo na peace.
Mundo.
Okay. O, next naman, 27 pa rin si Vince. Ano daw dapat gawin ng mga puso natin kung binigyan tayo ng peace ng Panginoon?
Trouble or afraid.
Dapat daw hindi ka?
The brothers.
Si God. <laughs> Nasaan? <laughs> Oh, verse 4, nandun si God. <laughs> Oh, sino pa? Brothers, tama. Nasaan si Peter? <laughs> Ikaw nag-invent ka. Sino?
A lot of pretty faces could waste my time, but you're my dream girl. You make flowers bloom. Girl, you make the stars collide. And I don't know what I did to get lucky like this, but it sure feels fine.
So, bye, Vince!
Bye, Vince!
<laughs> God bless, ingat!
Bye-bye. Bye-bye. Nice to meet you.
Nice to meet you all.
Pagbalik namin, tapos na yung
Yun na, tapos na kami sa LBS.
Wala na.
Kibla na lang.
Bye-bye.
<laughs> Makatapos lang. Bye-bye, Vince. Nice to meet you.
Bye-bye.
Mamaya ulit. Giving it all. This time I live away. This time I let you lead the way. I want to know you more. I want to love you more. Jesus, my King. I will live for you. Tawa. You love me, you save me. That's what you keep on telling me. Am I giving it all? This time I let you lead the way. I want to know you more. I want to love you more. Jesus, my King. I want to Bye-bye, guys! Yan na. See you when? August? July. July kung makakasama kayong WYC. <laughs>
Feeling ko mas okay na.
Ay, grabe naman. <laughs> Yes! <laughs> Nakita ko yun. Naka-video kami. Up! Sorry na. Sorry na. Yung payong pala. Isara muna. Dala kaya kayo ng dalawang ay. Aww. Bye! Salamat! Dahan! <laughs> Bye! Aww. Cute. And that ends. <laughs> That ends. You know, cute. Hi guys! Sayang, hindi pala tayo nakapag-vlog kanina dun sa maganda yung kinainan natin. So, kasama ko si Tin. Hi! <laughs> Ayan, last day here in Aklan. And then, mamaya, biyahe to Antique. Ayan, buti na lang dito kami dumaan sa may plaza.
Para na kami na-hangout.
Tara! Plaza. Ayan. Tapos, nandun yung, ayan, yan, yan, ah.
Dito yun, no?
Tapos yun yung church, ah. Ayan. So, dito kami sa ano. Ay, palit na ano. Dito na lang. Guys, so this is where we stayed. Room 202 here in La Esperanza. And this is my view. Dito ako nag-Zoom meeting. Yan. Tapos, nandun yung land bank. Yan. <laughs> Yun yung landmark dito. I'll be leaving soon. Yun lang. So guys, dahil nga ano kami, terno, terno, twinning, twinning.
Ay, layo.
Ayan, so, <laughs> tingnan mo naman yung setup.
Ang taas eh. Ay!
Ano. <laughs> Yes. <laughs> Okay, sige. Hindi naman mahulog yan.
Or ipaside mo yung...
Wait lang, support natin.
Ay, grabe, nakakatakot. Wait. So, ayan guys. Alis na kami sa... Wait lang, I'll just let them see the beauty of 3 days. So guys, ito na, we're leaving the... <laughs> Ang hirap. Ito yung pinagstayan ko for 3 days. Bye. Yan. Thank you to OG. So, alis na kami. Kasama ko na sila. Let's go. Punta na akong Antique, si Gam, si Iloilo, si Tin sa bahay. <laughs> Wait lang, check natin yung ilaw, yung flashlight. Nandiyan na sa'yo. Yan, tsaka yung kayo. Yan, let's go. Tourist yarn. <laughs> Nakamaleta. <laughs> Feeling. <laughs> Wala na yarn. So, check out na kami. Let's go. Bye! Kalibo Aklan. So, dito kami nagstay. Nice veranda. Let's go. Bye guys, ito na. This is the day. <laughs> Feeling Boracay. So, punta na kami. Ay, ako pala. San Jose, Culasi. So, pag nawala ako, FWM 341. <laughs> Thank you, Cams and Tin. Si Tin, ay si Cams makikita ko ba sa Iloilo. Si Tin, bye-bye. Bye-bye. Bye po. Bye.